Oh, diyan doon yung dua makbata oh. Naman.
Dali bla kamo de.
Oh, ano to, Nay?
Naman.
Dali bla kamo de.
Aray sandaw dua.
Oh, tuwaw.
Ma- Mangkuta.
Ano na ya?
Sulod bla kamo.
Okay, tuwaw. Oh, tuwaw.
Mamangkot lakok ninyong darwa.
Ano na ya?
Oh, tuwaw.
Napangita namo ni tatay mo ya tatlok bilog nga bunga kakarbasa wala don.
Oh?
Ay nayawan kami panagap. Way don, bagong ipo.
Dito yung marto ginabok.
Ganin nakita mo naman do tiya maginanay.
Dito kita mo na mo ito ginanay.
Bagong ipo to, ga turo pa ya tagok to sa pungangona.
Ah, di po banta ko, kinawat di Jorobok.
Ha?
Base.
Nagapatunyo-tunyo pa kamong darwa. Kamo malang nangayo gina kwarta nga way kamo pagtaw eh.
Oh?
Karon pagtalikod ninyo, ga kaon ako, pagwa ko to sagwa to nga nagaobra ko. Suguon ko pa na si nanay nyo nga matulak ang kalabasa. Why do't kalabasa to?
Ah, kami tanan inyo pas bangda way tamo kanay shoot nagbultong girba.
Tin sa nadura to, why man ta di kapit bahay di?
Eh kay ginabok na kita ko tubok mo kan udto, tatlo gid ba bilog mo.
Ay, di puga.
Ganino to ya ganito.
Uy, di punggol gid. Sino lagi na kinatayang?
Why gani mi nakakadto di manang nyo naman nga way tadi kapit bahay di. Kamo lang ang mabakas magbasketball nga duwa karon nadula ya kalabasa to mapabo-abo pa mo sino abi makawat na.
Ah, ah, uh, way tamo ka buwan karbasa, pas bangda nyo tamon.
Sa rin nyo gimbaligya ya karbasa.
Yan pamangkutasan na kung din dagin dala to ya
Sa rin.
Uy, ganita mo nay.
kalabasa.
Ako nyo, kami tinyo niya pa si Bandan man.
Kami tayo nyo pas bangdan man.
Hindi niyo pa- hindi mo ko pag-utukan ay man ako ya ugali niyong duha. Ha?
Kami tayo nyo pas bangdan, way tamo kumaano sino buwan karbasa ha?
Ipamangkot ko ya tiyangge kundi kundi nyo ginbaligya ha? Doro nakakita ninyo nga ginbaligya ninyo ya tatlo ka karbasa. Ha?
Oh, why
Sa
Go.
tamo ka ano ka to?
karsada. Ha?
Kay man yan ang buro basketball nga rana mo giran.
Ili pamangkot ko ya mga tiyangge to ya. Ka-
Way kita mon sa kami ninyo pas bangdan man.
Amo-amo lang to ya bunga karbasa ginilibod namo ni tatay mo. Nung kaya sa tuwara doon. Ha? Ano ang sistema kaday ah?
Huwag kita mo nagbul karbasa nyo ha. Amon tamon kwarta ginampang namon.
Tat kulang na lang yung ugbos karbasa ibuloon nyo eh. Kag ibaligya to sa karsada.
Ang delikado sina, ang delikado sina, basi kon pati ang aton to nga ginaturotandaan to nga mga takwa ito, ay pagbarunbon no man natok bliga to sa to.
Ha?
Maipusta lang sila sa basketball. Kaya man ko tabi ko nagdaog sanda.
Kay man, kay man ikaw man gani nga klase ka amay ka man. O, oy mo man kinalantaw lantaw hay kung ano ya hulag bataan mo. Way mo man kinalantaw nabantayan. Hmm?
Kami tayo nyo pas bangdan no.
Ginabantay ako gani. Abi lang tabab lang mga lawas nila. Okay kung tapungol nila ko nga duwa ko nung hagat ako patuto ko nanda nga kuno ay sanda ka bool karon ti paano na lang kung di bali-bali akong buto.
Bantay bla magato ko to sa sagwa to. Mangkutong ko yan nagatinda ka utan.
Mangkota eh, mangkota bala to kay mamanaan gina kung sino nagbaligya to sa ilang dua.
Kami ninyo bangdan man.
Hmm, wala tamo ka
Nan.
Uy, tamo ko bola man tabla ho.
to. Wala ka bulto.
Pangbaria bala yung mga tulaan anda kung mamanan to.
Tanaga nga kilala ko gid ya si ninyo dyan sa tanho, tanom dyan.
Araw-araw ko ninyo kami ninyo pas bangdan man.
May naglabay tanan ko rin nagyapit eh.
Basta may naagit na sa karbasa, tanaw ko sino nagbolta na to eh.
Eh.
Hindi daw ka mo mag-apaabo-abo pa eh. Hindi daw daw di sa isip ko.
Oh.
Ah.
Ha?
Kami duman bandan.
Amo amo daya na wala namon.
Eh, pabawi to sila bala, ipabawi to.
Amo la daya ang mga utan na libod naton. Hindi pa kamo ka ano ah. Obra obra bla kamo para makakwarta kita. Maka, ay, kahanggod do kalawas mo hindi ka mo kamaan mag-obra sa kampo?
Manan mo nga makapoy.
Ha? Ay, ya tanom, ya bunga ka tanom dyan. Kina amo dyan kinakawat nyo. Ay, abi nyo na, mida. Pasi sa ibang tao, pare, amo, amon lang kamo kanan. Sa ibang tao, pasi eh, irugon nyo. Ha? Hmm?
Kita mo kakawat sa karbasa nyo, pas bangdan nyo tamo.
Ah.
Pasi sa ibang tao, himuon nyo? Ha? Himo ganin ninyo di sa panimalay ta. Ayan pa sa ibang tao to. Nga may, ka, may halimbawa kung may lapad karaba, karabasahan to.
Ah, mayo naman ako madala sanda sa kapitan to para magkaradugla sanda. Kung sa iban na himuon ran, te.
May buot do kamo, dapat may ah, ano do kamo.
Paano ran? Te, ano ang imo tulahon subong?
Ate, wala!
Ha?
Wala!
Ate, ano ipadapli mo sila na karon?
Hmm, diya? Oh, mo lang diya ipadapli kay kay dap- padapli lang daw. Patula ka gay latoy.
Mayo lang gani dayang daya way na makite kasi basi ko nabaligya pa nila ni ko nakita nila kay na.
Hoy, sa liwat, darwa ka mo, duha ka mo ha. Hindi do ka mo magpanakaw katanom naton. Ay, am
Huwag kita mo ngawat eh, kami yung bangdan na tama, para ito ka kurugot, kasi pa rin malaya, nabuisit ko ah.
ah, ay amo la daya. Ay amo la daya ya ka pa na. Uli. Pabalik ka mo ta.